Yan, coffee at chicharon na naman tayo, mga ka-low carb. Dito lang tayo sa chicharon. Kaya partneran pa natin ng coffee. Yan. May kunting laman. Tsaka ito na binibili ko, wala na yung maintenance. So thank you. Hanggang sa muli. Kung ano man yung sasabihin nyo, wala akong pakialam. Basta ako, naglo-low carb ako. Maganda yung takbo na buong katawan ko ngayon. Binabantayan namin. Pag na-dehydrate kami at saka bababa yung potassium namin. Pero may mga pandepensa na tayo dyan. At kung sino man yung gusto paturo na mayroon ko tayong kunting kaalaman dito sa paglo-low carb, magkomentaryo lang kayo dyan, oh, sa baba. Maraming salamat.